Naisumite na ng Judicial and Bar Council o JBC kay Pangulong Bongbong Marcos ang shortlist para sa pagtatalaga ng susunod na ombudsman. Kasama sa listahan si Justice Secretary Boying Remulla. Si Mark Gonzales magbabalita.
Usap-usapan na si Justice Secretary Boying Remulla na ang papalit sa nagretirong si dating Ombudsman Samuel Martires. Noong araw ng linggo, ibinunyag ni Senator Imee Marcos na si Remulla na ang itatalagang ombudsman ng kanyang kapatid. Hindi malayo mangyari ito dahil sa isinumiting shortlist ng Judicial and Bar Council o JBC kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pasok ang pangalan ni Remulla at anim na iba pa sa posisyon gaya ni dating COA Chairperson Michael Aguinaldo, Retired Court of Appeals Associate Justice Stephen Cruz, SC Associate Justice Samuel Gaerlan, Deputy Executive Secretary for Legal Affairs ng OP na si Annalisa Logan, Retired SC Associate Justice Mario Lopez at si Sandiganbayan Associate Justice Michael Musngi. Matatanda ang 17 ang sumalang sa ebaluasyon at deliberasyon ng JBC at 7 lamang ang nakapasok sa shortlist. Ilan sa mga hindi nakapasok ay sina dating BIR Commissioner Kim Henares, dating PDP Laban Officer Melvin Matibag, PCSO Chairman Felix Reyes at si DILG Undersecretary Romeo Benitez. Si Remulla na pang-7 sa listahan, patuloy pa rin daw magtatrabaho sa DOJ.
I'll still be reporting for work here for sure tomorrow. Kasi marami pa kaming tinatapos. Kaya tingnan natin how it goes. I think the shortlist was submitted already. But that's all I know.
Ang mga tutol kay Remulla nagtungo naman sa Korte Suprema at ipinakita ang kanilang pagkadismaya sa kalihim. Ayon kay Park Pangilawan, mahirap na raw ang paghahanap ng hustisya kung si Remulla ang itatalaga sa posisyon.
Ang pagiging ombudsman kasi, hindi yan pwede sa mga politiko o may mga kamag-anak dyan sa ombudsman si Boying Remulla kasi ang pagiging ombudsman kasi hindi yan pwede sa mga politiko o may mga kamag-anak dyan sa politiko o isang bayaran na kagaya ni Boying Remulla. Kasi ang ombudsman po, independent po yan, yan ang dapat mag-imbestiga doon sa mga magnanakaw. Ngayon, kaya gusto ni Boying Remulla na magpa-appoint dyan sa ombudsman para yung mga magnanakaw na si Zaldy Co at ang mga amo ng magnanakaw ay mailayo dito sa mga nakawan sa gobyerno at ang ipapresenta nila para mabura yung mga Duterte na alam naman natin na sila ang nagpaganda sa ating bansa. Yan yung purpose ni Boying Remulla eh. Kasi si Boying Remulla, tuta yan eh. Tuta yan. Kahit isang truck pa ang subpoena o warrant padala ninyo, sasabihin ko na si Boying Remulla tuta at hindi siya pwedeng maging ombudsman. Eh nakakahiya naman po sa isang public servant na mamumuno ka, eh yung pinamumunuan mo ay ayaw sa'yo. Okay, nakakahiya. So hindi kami titigil kasi talagang tutol kami na maging ombudsman yan si Boying Remulla. Hindi siya pwedeng maging ombudsman.
Kasi siya, bata-bata siya ni BBM, eh, bayaran si Remulla eh. Tapos ngayon iuupo mo sa ombudsman para ano? Para mapabilis ang process ng impeachment kay VP Sara para mapigilan siyang tumakbong presidente sa 2028.
Sa ilalim ng Constitution, ang Pangulo ang may karapatang mag-appoint ng ombudsman at pipili mula sa shortlist na ipinadala ng JBC. Naisumite na ngayong araw ang listahan sa Pangulo pati sa kumpirmasyon ng SC. Inaasahang maitatalaga ang susunod na ombudsman sa October 25. Ang ombudsman ay may fixed term na 7 taon at hindi pinapayagan ang reappointment. Trabaho ng ombudsman ang imbestigahan ang anumang reklamo ng katiwalian laban sa mga high-ranking government officials. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, SMNI News.